Po, Sir Joshua, at atin na ipagkakaloob ang inyong biyaya na ipagkakaloob kay tatay. Tayo nagbili ng large na isang tray na itlog. Tapos ito, may 2 kilong bigas at gatas, asukal, dilata, noodles, at iba pa para po maibahagi natin para kay tatay sa Pantay. Samahan po niyo kami sa pagbabahagi nito. Parang tulog si tatay. Ay, hindi na tulog. Nakahiga lang. At siyempre po, atin na ibibigay itong biyaya para kay tatay. Yan po, atin na ibibigay kay tatay itong biyaya. Tatay, magandang umaga. Kamusta ka po? Pakabango ka pa baga? Oo. Yan. Ibigay ko muna ito sa iyo, ha. Oo. Mamaya, pero ibibigay natin kay Alit mamaya. Tapos, ang bigas. Kain ka muna ng biscuit. Pambibili natin kay tatay. Yung po sa binilhan ko ay wala akong makita ng malaki ay maulan. Kaya wala po binilhan. Tapos, ito, sardinas saka asukal. Muli po, maraming pong salamat. Yan, kain ka lang, tatay, ano? Ibibigay natin kay Alit, ha?
Ito po ay bibigay ko doon sa kapitbahay na nag-iintindi dahil sila po yung nag-aasikaso. Kaya sila po yung pagbibigyan ko nito. Kasi nga si tatay hindi na po nakakapagluto. Muli po, maraming po salamat at sa mga nagpapahatid po ng tulong, hindi lang po para sa kay tatay. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa pamagitan ninyo ay patuloy po tayong nakakatulong. Muli po, maraming salamat, Sir Joshua. At patuloy po na pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo at sa mga taong patuloy na nagbabahagi.